Hoy, ito ang mura na nito, idol. I-shock the game na to, idol. 2,397 lang yan. Ito yung kay Clarkson, no? Naka 50 off na to. ZF. Woo! Ito 2,300 lang din to. Woo! Naka 40 off. 2,300, Attack 5. Grabe to. Ang ganda ng pagkakamo nito. Bagsak presyo na dito sa Anta, tol. Ay, ito pa isang colorway, 2,397. Ito kay Jordan Clarkson din to, di ba? Iyon dati. Ito yung nagkakaubusan. Naka less 40% off na yan.
40%.
Ito yung KT8 na wave colorway. Grabe to, naka 50 off na to, idol. Ang presyo na lang is 50 off pa rin to. Itong Klay Thompson na gold-blooded to. Ang presyo niyan, ayan. Ito pa isa, 50 off rin. Grabe.
Ito.
Splash 5, 50 off na rin to. Klay Thompson series basketball shoes. Another colorway ng Splash. Naka 50 off din to. Ay, grabe naman. Eh, baka magalit na to. <laughs> King of Intro is back. Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back and nagbabalik tayo dito sa Anta Sports, particularly here dito sa Ayala Mall Circuit, Makati, idol. And ang daming basketball shoes dyan na naka-drop off price up to 50% off. Halos lahat 50 off. Yung mga dating gustong-gusto mo, yung mga suot ni Jordan Clarkson, meron dito. Naka 50 off na rin. And yung mga signature basketball shoes ni Klay is naka 50 off na rin. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo, mapapanood mo to. Di bali na magalit to si Klay. Lahat yan, ibabagsak na ng presyo. 50 off. Tara, let's do this. And bago tayo mag-umpisa, idol, pakipollow din ako sa aking FB page. Yan, yung Glenn Sumang. Ayan. Nasa 6,000 followers na tayo dyan. And syempre sa ating YouTube, almost 50K subscribers na tayo dyan. No, hintayin natin yan, tol. Let's do this. And mag-umpisa na tayo syempre when it comes to Anta Circuit. Eto si Sir Paul ang bahala sa atin. Sir, grabe no? Almost 50% off yung mga sale na basketball shoes dito. Eh, umpisa na nga natin yan.
50%.
Sir, ano yung mga papakita natin?
Ito, yung mga naka-50 natin ngayon. Ito, yung isa sa ginamit ni Jordan Clarkson nung naglaro siya ng FIBA World Cup, di ba?
Oo nga. Oo, naalala ko to.
Ito.
Nung na-vlog natin to, ubos to eh. Ubos yan, oo.
Ubus talaga to. Eh, lalo ngayon, naka 50% pa siya.
Naka 50 off, magkano na lang yan?
Dati siyang 6,995, nasa 3,400 97.50 na lang siya, oh, Kuya Glenn, oh.
Yun, naka 50 off na yun. Grabe, 3497 na.
Diba? Sa ang kagandahan niya, naka-nitro edge material yan.
Oo, ay, carbon yun.
Yan, oh. Naka-carbon plate, di ba?
Oo, carbon plate.
Anti-torsion yan, Kuya Glenn. Yan.
Solid yan.
Anti-torsion yan. Saka, syempre, yung grip pattern niya, tignan mo naman, no?
May, oh, iba, no?
Ganda nung pattern niya, yung traction.
Galawang Clarkson yan.
Oo, yan. Ito, may ibang kulay pa yan.
May ibang kulay pa yan, eh, no?
Ito yung isang kulay niya. Yan.
Ganda ng materials niya, no?
Yun, oh. Ganda ng kulay.
Ito, ganda niyan.
Di ba?
Kitang-kita ka sa dilim dyan.
Kitang-kita ka sa may ano siya, oh, ayan, oh, nagmumulti-color, oh.
<laughs> Oo, no?
Ayan, oh.
Reflector, reflector. O multicolor way.
Reflectorized, di ba? Yan, ganun din yung ilalim niya, syempre. Same sila.
Mm.
Nitro Edge material din. Saka mesh material na siya.
Mm.
Ayan.
Oo nga. <laughs> Ang ganda.
Yan. Ganda.
Parang rainbow color.
Oo, ito yung isang kulay niya.
<laughs> Same lang din yung ano, presyo.
Same lang rin yung price. Nasa 3,497.50 na lang.
Magkano? 3-4. Ayun o, 3-4.
Ayan, oh. Dati siyang 7,000, di ba?
699. Oh, 7,000.
Almost 7,000.
50 off.
Tapos ito yung isang colorway niya.
Oo nga.
Yan, yung simple lang siya. White saka combination ng orange.
Oh, simple lang. Mm.
Yan.
Ganda, ganda.
Same. Same pa rin. Ayan, oh.
Mm.
May multicolor, saka naka-stabilizer yung shock niya. Ayan, ayan.
Oo, panalo yan ah.
Hanggang doon sa dulo, di ba? Buong buo, oh.
Mm. Tsaka low cut lang, no? Low cut lang.
Low cut lang siya.
Ang ganda.
Tapos, ang kagandahan niya, lightweight siya.
Lightweight, tama, tama.
Oo, yan. Tapos, when it comes dito sa naka 50%, may mga below SRP rin tayo na nakasil.
<laughs>
Siyempre, ito, highlights natin yung top 5. Ito.
Ah, top 5 yan, oh.
Ang SRP na ito, Kuya Glenn, sa regular price, 4,995. Ngayon, mabibili mo na lang siya ng 2,397.
Mm.
Diba?
2-3 na lang na, basketball shoes, no? Ito parang presyong Cartimar na to, ah.
2,397? Oo.
<laughs>
Diba? Tapos, saka siyempre naka-EVA material siya. Ayan. Saka siyempre, kung naglalaro ka sa mga outdoor, solid na siya.
Oo, yan. <laughs> Oo.
Oo.
Nalo yan, ah.
Solid. Ito, 2,397, di ba?
2-3, ang mura.
Attack 5.
<laughs> Oo.
Ito yung isang colorway niya pa. Ito.
Yan, yung purple. Yung purple.
Purple naman. Yan, yan. Same lang rin sila. 2,397 lang rin yan, Kuya Glenn. Yan.
Mm.
Diba? Ito pa yung isang colorway, yung medyo camouflage, oh.
Panalo. Ah, same lang pero ibang colorway.
Same lang, ibang colorway lang rin.
Ay, ganda rin yan, ah.
Eh, ang ganda rin, no?
Oo.
Diba? Hindi yung ayaw mga madumihan yung sapatos, yung ayaw magpaapak ng sapatos.
Panalo yan. Oo, kamo.
Ito gamitin mo, di ba?
<laughs> Oo. Pwede yung ano yan, ah, sapatos pang sundalo.
Camouflage. Ito pa, isa.
Magkano yan?
Oh, ito same lang rin.
Same lang din.
Dati siyang 3,995, nasa 2,397 na lang siya.
2-3 na lang. Yun.
Di ba?
2-3 na lang.
Ito yung isa pa.
Mm.
Ayan, yung isang colorway niya. Yung attack 5 pa na isa. Siyempre, parang combination ng white saka nilagyan ng may konting orange dito, saka may blue.
Mm. Oo, no. Tsaka ang ganda nitong ano, mga breathable holes niya.
Ayan, oo, may breathable siya, oh. Para at least hindi mainit sa paa.
Oo. <laughs> Tama.
Yan, same pa rin ng material.
Mm.
Yan.
Solid yan, ha?
Solid. Saka ito, dako tayo rito.
Solid, solid.
Ito, KT Fire. Ito, KT Fire, oh.
Ayan, oo. Nakita ko na last time to eh.
Naka-markdown siya. Ito, naka 40% off. Dati siyang 4,595. 76 na lang siya, di ba?
3676 na lang.
Ayan, oh.
376. Ang ganda nito, oh.
Di ba? KT Fire. Saka naka-A-jelly siya. Ayan, oh. A-jelly.
A-jelly pala tawag dito. Ang lambot.
Oo. A-jelly yan.
Mm.
Saka siyempre, yung pattern niya.
Klay Thompson din yan, di ba?
KT Fire, oo. Klay Thompson.
Katy Fire, oh.
Ito yung trademark niya. Ayan, oh.
Ah, oo nga, Katy Fire.
Ayan, oh. Okay. Klay Thompson yan. Hindi mo malata.
Ito, yari, no?
Yan.
Mm.
Ina mo, orange, kaya KT Fire.
Parang bagsak na ng presyo ng mga sapatos mo.
Oo.
Ang ganda.
<laughs> Hanap pa tayo dito. Ayan, ayan, ayan.
Saka siyempre, ito, yung isa sa ini-sponsor ulit kay Jordan Clarkson nung naglaro siya ulit ng FIFA World Cup.
Ito, trending to. Trending. Yeah, ayan yun, ayan yun. Tama.
Ito, from 7995 nasa 4797 na lang, di ba? Almost 8,000 yung regular niya.
4-7. Oo.
47 na lang, di ba? Naka 40% off.
Ganda niyan. Panalong panalo yan, no?
Ayan oh, naka-harness line.
Oo. Parang black cat.
Tapos meron pa naka-print na auto.
Auto.
Ayan oh.
<laughs> Oo.
Saka siyempre parang leather na yung ano niya oh. Ayaw magpa.
Kaya ano to eh, no? Yung signature shoes ni Gordon Hayward.
Gordon Hayward. Ito yung signature ni Gordon Hayward.
Oo.
Ayan, GH.
Ito yun, no?
Gordon Hayward 4.
Oo, tama. Yeah.
Yan.
Oo, yun nga, yun.
May buckle siya rito. Pag inigpitan mo, hindi siya basta-basta maglulus. Ito, pinipress yan.
Oo nga.
Ito. Pipress mo yan para mahigpitan mo. Pag ginano mo yan, hindi mo maluluwagan yan.
Ah.
Kailangan i-press mo to. Yan.
Oh, ito maganda pala yan.
Para mag-loose.
May technology pa.
Diba?
Oh.
May technology pa.
Maganda.
At syempre, yung mismong ilalim nito, yung pinaka-rubber outsole niya, inspired yan sa mga gulong na sasakyan.
<laughs> Maganda yung color niya. Mm.
Ganun ka-grip yung ilalim ng traction niya.
Ah, oo.
Yan.
Oo.
Ito.
Kasi pang racing, parang pang race eh.
Pang racing eh. Mahilig kasi si Gordon Hayward, kaya nga nakalagay rito, auto eh.
Mm.
Di ba? Inspired sa mga sasakyan.
Oo, tama. <laughs> Solid yan.
Yan. Saka Nitro Edge material siya. Combination ng carbon plate.
Yeah, tama, tama.
Diba? Ito yung isang colorway niya. Ito, isang colorway niya.
Nga, ito oh.
Yan. Diba? Ang ganda ng colorway, oh. Mint green.
Mm. Mint green. Ang ganda, ganda.
Mint green na mint green. Same price, 7995. Nasa 4797 na lang.
4-7 na lang. 4-7 na lang.
Diba?
Oo.
Ito yung isang colorway niya, yung Porsche.
Ito, bago yan eh, sa paningin ko.
Ito yung Porsche.
Porsche ba yan? Ayun pala yung Porsche.
Yan, Porsche yan.
Oo nga.
Moonlight Gray, yan yung Porsche.
Ganda, linis, oh.
Diba? Linis, oh. Ah, may gold siya, oh.
Oo.
Ito yung exhaust niya, oh.
Mm.
Sa gilid, oh.
Ayun pala yun.
Diba? Yan, gold number 20, Gordon Hayward yan.
20. Oo.
GH. Ganda ng pattern niya, parang sasayaw ka sa court.
<laughs> Solid yan.
Diba? Kaya dito, Kuya Glenn. Ah, syempre, yung mga Klay Thompson na natin na naka 50%. Ito.
Ayan, 50 off na yan.
Yan. Ito yung isang, ito yung KT8 version na dual purpose.
KT, ano to? KT8, oh.
Pwede mo siyang i-flip to low.
Oo.
Yan. Kung nagsawa ka sa high cut, i-flip mo lang siya.
Mm.
Yan. High cut version, saka low cut version.
Ito yung sa ano, parang marine, ano eh, Captain Clay, Sailor, oh.
Ito yung Sailor model. Oo. Kasi si Klay Thompson merong yacht yun eh. Kaya inspired siya.
Oo, tama.
Ito, yung nag-champion sila, 2022 Championship Gold Blooded.
2022. Oo nga, ano.
Yan. May award siya. Yan. Yan. Ito yung ginamit niya nun.
Sailor.
Yan, Sailor.
Ganda. Ang daming colorway niya.
Diba? Ito, naka 50 off na.
Naka 50 off na yan.
Dati siyang 8995 nasa 4497.50 na lang.
4-4. Oo nga.
Half price talaga siya, Kuya Glenn.
Solid yan ah. <laughs>
Inat. Saka ito yung sa colorway niya. Ito, yung sunset.
Ngayon mo lang mabibili ng ganyang presyo yan.
Ganyan lang.
<laughs> Ayan pa oh. Oh, sunset.
Ito, sunset, yung siyempre yung palubog na araw. Kunyari, nasa beach ka.
Mm.
Pa-sunset. Kaya tinawag siyang sunset kasi yung colorway niya. Ayan, oh, nakalagay, oh.